Isang batang lalaki nawawala matapos maglaro sa gilid ng kalsada. Isang sapatos ang naiwan, may bahid ng dugo sa putikan. Pero walang bakas ng karahasan, walang nakakita, o walang nagsalita. Sa Pilipinas, hindi lang mga multo ang kinatatakutan. May isang matandang paniniwala na pilit binubura ng siyensya, ang kwento ng mga sipay. Noong panahon ng mga Kastila, sinasabing bawat tulay na tinatayo ay kailangang patibayin, hindi lang ng mga bato, semento o bakal, kundi ng mga dugo, dugo ng mga bata. Ang sipay raw ay mga lihim na utusan ng mga arkitekto at inhinyero noon. Tahimik silang kumikilos, walang iniiwang ebidensya, pero laging may nawawala. Sabi nila, para hindi gumuho ang tulay, kailangang may buhay na ialay. Sabi ng isang lola, ang apo daw ng kanyang kapitbahay ay naglalaro lang nang bigla itong nawala. May nagsabing ito daw ay kinuha ng puting van, pero gabi na ay wala pa rin ito. Ang sabi naman ng marami, baka daw ito nadampot ng sipay. Hindi ito isang kwento ng alamat lamang. Sa huling 20 taon, mahigit 800 kaso ng mga nawawalang bata ang naiulat sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Iba-ibang dahilan pero isang alamat ang laging lumulutang, ang sipay. Hindi raw multo, tao sila. Pero tila wala ring mukha. Sila ba ay bayarang kriminal, kulto, o produkto ng ating imahinasyon? Ayon sa mga eksperto, ang sipay ay maaaring simbolo lamang ng takot ng mga Pilipino sa pagkawala ng kontrol. Sa kultura natin, kapag may mga trahedyang hindi maipaliwanag, ang alamat ang sumasagot. Pero paano mo ipapaliwanag na may mga batang natagpuang patay sa mismong pundasyon ng tulay, na may mga pamilyang ilang dekada nang naghahanap ng hustisya, at sa bawat tulay na tinatayo, sa bawat biglang pagkawala, bakit tila bumabalik ang usap-usapan ng sipay?
Marahil ang sipay ay kathang-isip, marahil ito'y babala ng nakaraan o alamat na nilikha ng takot. Pero hanggang may nawawalang bata, hanggang may tulay na patuloy na tumatayo sa ibabaw ng katahimikan, mananatiling buhay ang tanong, may sipay nga ba sa ilalim ng tulay?